Ang Panalangin ng Panginoon. Mateo, Kabanata anim, talata siyam hanggang labintatlo. Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo. Mangyari nawa ang kalooban mo dito sa lupa gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga utang gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakautang sa amin. At huwag mo kaming dalhin sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian, at ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian, magpakailanman. Amen. Ang panalangin ng Panginoon ay ang paanyaya ni Jesus para makilala mo ang Diyos bilang iyong mapagmahal na Ama, isang nakikinig at nagmamalasakit sa iyo. Tinuturuan niya tayo na magtiwala sa Kanya araw-araw para sa lahat ng ating pangangailangan at maranasan ang Kanyang kapatawaran upang lumakad sa kalayaan mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Itinuturo niya sa atin ang kaharian ng Diyos, ang Kanyang kapangyarihan at ang Kanyang kaluwalhatian na nagpapaalala sa atin na ang tunay na buhay at pag-asa ay matagpuan lamang sa Kanya. Gusto mo bang makilala ng tunay ang Diyos bilang iyong Ama? Ang tanging paraan para makilala ang Ama ay sa pamamagitan ng Kanyang anak, si Jesu Kristo. Ipinahayag ni Jesus na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay, at walang sinuman ang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Ang kahanga-hangang balita ay ito: sinuman ang tumawag sa pangalan ni Jesus ay maligtas. Huwag kang maghintay ng kahit isang sandali pa, tawagin mo si Jesus ngayon para sa iyong kaligtasan. Para sa mas nakapagpapatibay na nilalaman, bisitahin ang how to go to heaven dot com.